So ayun guys, magandang araw sa inyong lahat. So ayun, papunta tayo ngayon ng Casay. Dito na ako nagbukas ng camera kasi kapag ka doon pa tayo nagbukas ng camera sa unahan, masyadong matagal na yung video natin. Medyo nakakaboring na rin yung panoorin, ano. So ayun, may nag-request kasi na ikutan natin dito sa Casay. So ayun, ipa-flash ko na lang yung pangalan ni sir kasi hindi ako sigurado kung tama yung masasabi ko na pangalan. Nakalimutan ko kasi. <laughs> So ayun, shoutout po sa lahat ng taga Casay. At shoutout din kay sir na nag-request na ikutan natin yung Casay. So ayan, sa mga nagre-request po pala nung Hagimit, nung Sagrada, nung Patalunan, susubukan ko pong puntahan, ano po. Kasi medyo may kalayuan, lalong lalo na yung nag-request ng Suok. So ayan, kakanan na tayo dito, papasok ng Casay. So ayun, shoutout kina sir na nagsisiesta doon sa kubo. So ayun, magandang araw po sa inyo. Sana okay po yung araw ninyo ngayon. So ayun, naikot lang naman tayo dito sa ano, ikutan lang natin dito sa Casay. Yung short vlog lang to kasi sentro lang naman tayo ng Casay pupunta, no. So ayan, hindi naman na tayo bago dito sa Casay kasi dati pa nung hindi pa masyadong maayos yung daan dito, pabalik-balik na rin tayo dito. So ayan, nakapag-deliver na din tayo dito. Tapos noong ano, year 2022, yung pinsan kasi ng asawa ko, dito kinasal, dyan sa simbahan ng Casay. So ayan, kaya yung daan alam ko na rin. Oh, medyo matagtag yung ano natin, biyahe natin kasi nasobrahan nata ng ano, nasobrahan yata ng bomba yung gulong natin. Well anyways, mamaya babawasan natin yung ano, yung karga na hangin ng gulong natin para hindi masyadong matagtag. So yan, nakikita ko dito yung ano, Casay National High School. So yun, shoutout sa ano, sa principal, sa mga teacher at sa staff, lalo na sa mga estudyante ng Casay National High School. So ayan, Casay National High School. So ayun, bakasyon ngayon, walang pasok. <laughs> So dito naman yung ano, simbahan, yung bagong simbahan ng Casay. So yun, oh. Punta tayo dyan dati. So ayan, ikot tayo dito sa ano, sa sentro ng Casay. So yun, para sulit naman yung request ni sir. So yun, si sir, lalaki po yung nag-request sa atin na umikot dito sa Casay. Kaya nga lang hindi ko lang maalala yung pangalan ni sir, kaya ang gagawin ko na lang, ipa-flash ko na lang yung profile at saka yung ano, o yung comment ni sir o kung paano pa man na pagkakakilala ni sir na siya yung nag-request. Teka, dito tayo. Punta tayo dito. May alam akong daan dito eh. So ayan, shoutout po sa mga taga Casay. Isa na to sa mga sentro nila. Lakas talaga ng tagtag ah. So ayun, may nag-invite pala dito sa atin sa Casay na good friend natin. So ayun, pupuntahan natin siya pero ikakat natin yung video. Kasi ano eh, medyo mahiyain siya. So ayaw niya daw na makikita sa video. Tamang-tama yung pagdaan natin dito. So ayan, maraming maraming salamat kay sir sa nag-request na puntahan natin dito sa Casay. Ayan, shoutout po sa lahat ng taga Casay. Shoutout pala dito kila ano, pamilya ni ano, ni Uncle Chudi Cortas, sa Cortas family. So ayan. So ito yata yung Casay Elementary School. Ikot na tayo. Oh, merong palay. Huwag natin sagasaan, masama yun. Ayun, so yun guys, ay kakat muna natin yung video natin kasi pupuntahan na natin yung ating kaibigan. So ayaw niya kasi magpakita sa video. I-resume ko na lang yung video mamaya pag pabalik na ako. So ayun, mamaya na lang ulit guys.
2,000 years later.
So ayun guys, resume ulit tayo sa vlog. So ayun, galing na tayo dun sa kaibigan natin. So ayun, babalik na tayo ng bayan. Pero since maaga pa naman, siguro didiretso na ako dun sa ano, didiretso na ako dun sa pangalawang ano, Pangalawang destination natin. Magpasa ko eh. Aakyat tayo dito. Kaya ito yung ano, lumang chapel or simbahan ng Casay. So ayan. Shoutout ulit kay sir, ano, yung nag-request. So ayan, punta tayo sa ano natin, sa next destination. Ito naman yung multipurpose hall nila or yung covered court. Ayan. Tapos ito naman yung barangay police outpost. So ayun, shoutout pala sa barangay captain, sa barangay kagawad ng Casay. So ayun, shoutout po sa lahat ng taga Casay. So ayun, kung nakita nyo akong dumaan, comment down below na lang kayo guys. So ayun, palabas na ulit tayo. Punta tayo ng Casay. So ayun, maraming maraming salamat sa nag-request sa atin. Naikutan natin tong Casay. Yan ano, kay sir. Ito, flash ko na lang yung pangalan ni sir. Ayun, comment lang kayo kung ano, nakita nyo akong dumaan. <laughs> Malalaman nyo naman ako yung dumaan kasi makikita nyo rin talaga ako eh. So ayun, gusto ko lang din pasalamatan yung ano, mga nagko-comment, nagla-like, and nagsishare ng ating mga video. Doon pala sa mga nakakapanood ng vlog natin na hindi pa nakapollow, baka naman po. So ayun, sa ngayon medyo okay pa yung panahon, pero sana wag tayong abutin ng ulan sa next destination natin. So ayan. So ayun, shoutout po sa mga nadadaanan natin. <laughs> Shoutout din pala kay Uncle Chudy at saka sa Cortas family. So ayun. Malapit na tayo dito sa may arko ng Casay. Ano lang naman to eh, konting distansya lang naman to eh. Tapos pag ano, pag kumanan ka, paakyat na yan ng Tibli. Sagrada, Hagimit, Mangkawayan. So ayun, hindi na tayo bago dyan sa daan na yan. Dahil madalas din tayo dyan mag-deliver. So shoutout dyan sa mga taga ano, taga Hagimit, taga Sagrada, taga Mangkawayan, taga Tibli. So ayun, sa mga nag-request, subukan ko pong pumunta ha. Pero hindi ko po pinapangako. <laughs> So ayan, ito na yung arko. Kakaliwa na tayo dito para makabalik tayo ng bayan. So yun, shoutout pala sa First Platoon, 3rd CSAA Company, Delta Company, 81st ID. So yun, shoutout po sa inyo mga sir. Maraming maraming salamat po sa pagpapapanatili ng kapayapaan dito sa may Casay. So ayun. So Ayun nga, maraming maraming salamat sa nag-request. Shoutout sa lahat ng taga Casay. So hanggang dito na lang po yung video natin. From Casay po. Maraming maraming salamat po. At see you po sa next vlog. At magandang araw po sa inyong lahat.